Hello guys, nandito tayo ngayon sa Naic, Cavite. Medyo masama ngayon ang panahon dito. Maalon. Bray Bray, shout out. Sabi mo, magsalita ka. Sabi mo, nandito tayo ngayon sa Cavite. Sabihin mo muna.
Tayo sa Cavite.
Yan. Nandito tayo. Ala, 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 ala. Dito, dito, dito. Wala pa yan eh. Oh. Nandito tayo guys ngayon sa Naic, Cavite.
Mga malalaking bangka lang at ganyan, no?
Ganda rin ng ano na to, bangka na to. Ano? Lalaot na kami guys. Mga sa sunod buwan. Kasi ginagawa pa lang yung bangka namin. Yung bangka namin dyan. Dito kami ngayon sa Naic. Yung kaharap ay Bataan. Ayos oh. Ah, Brian, anong ginagawa mo dyan? Ha? Saan yun? Saan na tayo doon?